At ang hirap magpapanggap.
Mag-reaction video na sabta. Kini gikan ni sa usa ka vloggers usab nga video, ah, ning agi sa akong kuan ba, ning agi sa akoang wall. Unya ya, murag gitag man siguro ko mao nang niagi sa akong wall. Kani si Motovlog, ah, Prib Motovlog. Kuan siya kanang magmotor ni siya, basing naagian ni niya diha sa kuan ba, sa mga beach ana, kay naa man ni background nga dagat sa kilid, mura ni siya og cottage naay nagsing along. Sus, kanindot. Ah, shout out diha Prib ah, Motovlog. Ah, share share lang ta ha sa kuan imuhang video, mag reaction video lang ta gamay, okay? So atong atong paminawon ang kuan, ang usa ka bata nga tagning kay tingog, pastilan Pinoy gyud, di gyud ma di gyud mapaapo-apo basta kanta na gani. Eh, dre tan-aw na to ni. Asa naman ni? Let's go oy. Ayaw mag-play. Ano
At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas magmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
may pawaw pa ning tingoga. Uy, kanindot gyud kanta ning bata. Ay, maayo pa ning bata.
Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko? Kung ako rin ang sisisihin, nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino bang nagmamahal, siya bang naiiwan? Siya bang naiiwan? At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat sa aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
So ayun no, ah, yung video na yon eh hiram lang natin kay Brave Motovlog. Ah, sa tabing dagat siya no, naka ano, nadaanan siguro yon sa habang nagmomotorcade siya or nagmomotor or nanliligo sila sa kuan, so kinunan na lang siguro niya. So nakishare din ako sa ano niya videos kay Brave Motor Vlog. Paki-subscribe niyo na rin yung ano niya, yung channel niya. At saka huwag kalimutan, okay? Huwag niyo kalimutan si Kuts Ricky Official. Subscribe, share, comment, or maglagay kayo dyan ng mga link or videos na sumisikat ay magre pagre-reaksyon na natin, okay? Let's go for the next video reaction ni Kuts Ricky Official. Okay, babush!